May we request everyone settle down?
Cellphone! Cellphone! Cellphone!
Ladies and gentlemen, we would like to request our friends from the media to please settle down once again.
Cellphone! Kulit ang
Cellphone!
Upo naman po kami naman.
May we request once again to please settle down?
Una, sir!
Ito nandito na sa harap namin. Ah, medyo ano lang yung cellphone. Nakakita namin yung cellphone.
Mike.
Thank you.
Una po.
Cellphone.
Ate, yung, yung cellphone mo, ate.
Hindi ko alam kung bakit siya nakatalikod.
Good morning, everyone. Uh,
Alice Guo po itong nakatalikod. Alice Guo po itong nakatalikod.
sir, uh, good morning, everyone. I know you've been waiting for so long now, but uh,
Walang audio.
Walang audio.
we will start now, and uh, please, uh, uh, we request po.
Boss!
No audio. Sir, walang audio.
Yes, first question.
Ah, walang audio. Walang audio.
Walang audio po.
We will now entertain questions from the media, and we would like to remind our, our friends from the media to limit one question and one follow-up question. Our first question will come from A B S C B N, Mister Jeffrey Hernaez.
Isa ako dun sa nagiging
Good morning po, uh, Secretary. Secretary, pakikwento lamang po, no, yung mga nangyari po sa inyong uh, pakikipag-usap sa Indonesian authorities hanggang sa tuluyan po na mailipat po sa Philippine authorities itong uh, custody ni uh, Mayor Alice Guo at maiuwi po siya dito sa Pilipinas.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Kahapon, siguro kahapon, no, uh, si Chief ay uh, nasa trabaho. Siguro alas singko ng umaga, gising na ako eh. Dumiretso po ako ng Naga. Tapos dumiretso ako ng uh, CamSur para dito sa mga nabahaan.
Mahina.
Bandang uh, tanghalian, nakatanggap ako ng tawag na binibigyan tayo ng hanggang alauna ng madaling araw dahil dadakip ng uh, mga Indonesian authorities si Alice Guo na kung hindi ito aalisin ng Pilipinas, mapapakawalan nila si Alice Guo. So dahil sa panahon na yun, agad tayo naghanap ng eroplano, no? Kundi hindi tayo aabot sa mga flight. At uh, may kaibigan ako nagpahiram na eroplano para lang magawa ito sa mas madaling paraan. Kasi hahabulin natin yung alaunang sinasabi. At inuulit ko, no, May singko, wala akong ginastos ang, uh, ang pamahalaan dito. Alas sais, nandito kami ni Chief.
Boss, wala na yung ilalakas.
Na-delay ang flight namin, eleven kami umalis. Halos apat kalahating oras ang biyahe namin doon. No? Siguro mga alas tres ng umaga, nandun na kami. And we have to wake up at six o'clock in the morning. At pagkatapos nun, ay pinuntahan na po namin ang uh, Indonesian officials. Ito lang ho ang gusto kong sabihin sa ating mga kababayan. Nagpunta kami ron, si Chief Marbil, ako, no? At uh, nauna na po ang uh, B I at ang N B I doon. Walang kasiguraduhan, inuulit ko, walang kasiguraduhan mauuwi namin si Alice Guo. Wala. Kung umuwi kami ngayon na hindi namin siya kasama, malamang pinagtatawanan na kami ngayon. And yet we took the risk. Nagpunta kami ron at ginawa namin ang dapat namin gawin. Kinausap namin ang mga authorities. Siguro halos isang oras nakipag-usap kami.
And eto na po ang nangyari, no? Naiuwi namin si Alice Guo sa Pilipinas. Itong operasyon na ito ay dahil sa tinatawag nating police to police. Nagkaroon ng Memorandum of Understanding ang kapulisyahan ng Pilipinas at kapulisyahan ng Indonesia. Kung maaalala ninyo si Sheila Guo at si Cassandra Ong, yun din ay dahil sa police to police na Memorandum of Understanding na kung saan ang kapulisyahan ng Pilipinas at ang kapulisyahan ng Indonesia ay magtutulong-tulong para hanapin, no, ang mga pugante at iba pang uh, may kinalaman na kriminalidad sa kanya-kanyang bansa at magtutulungan. At nung nahuli nga si uh, Alice Guo, at gusto kong pasalamatan dito si, uh, si uh, General Macapas at ang ating police attaché na si Madamba, at uh, of course ang Indonesian counterpart na naka-assign dito, no? Ang pangalan niya po ay Police Senior Superintendent Retno, ang Indonesian Police Attaché. Siya po nakipag-coordinate sa Indonesia para malakad ito. At uh, para lang malaman po ninyo, sa part naman ng Indonesia, at gusto ko pala, pa, pa, pasalamatan si Police General Listyo Sigit Prabowo, ang Chief ng Indonesian National Police. Tapos yung pong kanilang head ng Criminal Investigation Board, yung C I D nila, si Police Commissioner General Wahyu Wida. Si Police Inspector General Krishna Murti, ito po yung kanilang uh, sa Interpol ng Chief of International Relations, no? At itong si Police Commissioner General Matthews Hukum, ang Indonesia Narcotics uh, Agency. At yung pong isang team ng isang Indonesia, ito po yung uh, paglapag ni Alice Guo sa Indonesia, hindi na nila binitawan kung saan nagpupunta, sinusundan po. Kunyari, pumunta sa isang lugar, uupa sila sa isang bahay, susundan nila, paglipas, susundan nila ulit. Sinaga nila to ng halos more than, I think it's more than two weeks, no? More than two weeks na pagbabantay po dito. Ito po si Police Senior Superintendent Odi Laturon, ang Chief ng International Crime Section ng Interpol ng Indonesia. So lahat po ito ay nagtulungan upang uh, madakip po si uh, Alice Guo at uh, ayun na nga para maiharap po rito, no? So nung uh, pumayag na po ang uh, Indonesian authorities, ito po ay sa uh, siya po ay dineport sa Pilipinas at minadali na po namin ang aming proseso at ito na po ang, uh, ang nangyari ngayon ay uwi na po namin si Alice Guo. Yes.
Sir, maraming salamat.
Magbigay na nga po ng detalye. Marami po tayong viewers na nakasubaybay po ngayon. Ah, pero malaki pong tanong and request po para po sa mga kababayan natin. Maaari po ba natin iharap si dismissed ah, Bamban Mayor Alice Guo?
Yan, tanggal mask.
Opo.
Dapat.
Ito po yung inaabangan po natin, no?
Wala bang tigayo ng rights dito or what? Ayoko lang kasi magkaroon tayo ng problema sa human rights.
Jakarta, Miss Elvie. Ruby. Hindi siya ma-identify ng ganyan. Yan. Mas.
Okay, will, will there be any other questions? Uh, si ikaw na mag-moderate.
Thank you very much, sir. Thank you very much, ma'am. Our next question will come from A to Z, Mister Kim Salinas.
Good morning, mga sirs. Sir, sir, medyo kumakalat yung picture po ninyo with uh, Mayor Al Mayor Alice Guo. So, kung saan masaya kayo with C P N P. Ano po yung masasabi niyo po dito kasi medyo nagba-viral siya in social media, sir?
Well, uh, salamat sa pagtanong mo, no? Uh, Alice, naririnig mo yung sinasabi? Okay. Nag-request si Alice na kausapin kami dalawa ni Chief. At uh, sinabi niya nga na meron siya mga death threats. At uh, inassure ko siya, kami ni Chief, na yung death threats, huwag niya alalahanin, importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat, huwag siya matakot, maski sino pa malalaking tao ito. At siya'y babantayan ng kapulisyahan. Tapos pinadocument namin, para lang malinaw ito, eh hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya, nakaharap siya. Siyempre nakatingin ako sa camera ng ganun. Ang hirap naman nun, hindi ba? So yun po ang nangyari niyan, no? Uh, Alice, uh, gusto mo bang sagutin? Ba't ka raw gumanon?
Yes, uh, Mayor Alice, bakit parang
Siguro siya na lang tanong niyo, pero
Ayan na, mask off.
Pakitanggap man. Selfie.
Walang audio, walang audio, audio, audio.
Para yung selfie, para nag-duty ka kanina, walang mask.
Ah, kino-confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong set- death threats po at ah, humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming maraming salamat po.
Mayor Alice, ba, kaya po ba medyo masaya po kayo sa mga pictures and yung mga nakikipag, ah, selfie pa po sa inyo, lagi kayo nakasmile na parang less stress po kayo sa inyo pong sitwasyon?
Ah, opo.
S I L G, last na lang po. Ah, kanino po mananatili ngayon si Mayor Alice Guo? Sa Senate po ba o sa P N P Custodial Center natin, sir? Thank you.
Uh, ganito po kasi, no, uh, nag-file po ng kaso. Kung maalala ninyo, ang unang nag-file ng kaso laban kay Alice Guo ay D I L G. At ito naging basihan ng uh, ombudsman na mag-issue ng preventive suspension. Kung maalala niyo lang. Ngayon, ito ngayon final namin sa ombudsman. Ito ngayon ay nakita ng ombudsman at kinampihan ng D I L G at sinampa po ito uh, at kinasuhan na po siya. No? At ito ngayon ay nasa korte ng uh, Capas Tarlac. At uh, ang Capas Tarlac po ay nag-issue ng warrant of arrest laban kay Alice Guo. No, ganun po ang nangyari. Meron na po siyang warrant ngayon. At kanina nga binasahan siya, sa eroplano pa lang binasahan na po siya. Uh, binasa yung kanyang uh, demanda na siya ay uh, nakademanda at inaaresto po. Uh, dahil po rito, uh, siya ay pansamantala, maski ngayong gabi lang, dito muna siya sa, sa P N P. Uh, siguro si Chief ang makakapagsalita uh, na rito. No? At uh, yun naman sa Senado, kung uh, sakali man, uh, kung magbe-bail siya, pwede na siya mapunta sa Senado. Ganun, ganun po kasi ang uh, Chief, can you bear me out here kung paano ang proseso ngayon ang gagawin ng pulis?
Magandang uh, gabi po, no? What will happen is, uh, kukunin po ng, uh, he, he, she will be under the custody ng uh, P N P ng C I D G natin, no? Kasi meron siyang uh, standing warrant of arrest. And uh, after that, pagka na-serve na, na, na-inform na yung court dun sa R T C, then kung napag-bail siya, then we will uh, may turn over po natin sa Senate. But kung wala po po turn, uh, kung wala po po siyang bail, it will be uh, under the custody po ng uh, C I D G ng P N P po.
Sir, thank you very much. We will entertain two more last questions, and we have from G M A, Miz Nympha Ravelo.
Good morning, sir. Sir, Ninfa Ravelo from D Z B B. Pa-explain lang po para sa ating viewers and listeners. Kasi po si Mayor Alice Guo, former mayor, nakita kanina habang nung sinundo niya sa Indonesia, naka-casual clothes lang siya, masaya siya, nakapag-selfie pa nga. Um, pero ngayon po, naka-orange t-shirt with C I D G detainee Mark. Pakipaliwanag lang po. At nakaposas po ba siya, yung ba yung tinatakpan niya ng white jacket, sir?
Yes, nakaposas po siya ngayon. Nakaposas. Ganito po kasi yan, nung uh, pagpunta niya rito, binasahan po siya sa eroplano ng, uh, ng kanyang kaso. No, kasi nung umalis kami, wala pa ho yung warrant. Ngayon lang araw na to dumating. So, binasahan po siya at uh, minugshot po siya doon sa loob. Kinuha siya ng medical record, et cetera. Nag-fingerprint, nag-ano, at doon na ho nilagay yung, yung C I D G na t-shirt. Ganun po yun.
Sir, thank you very much. Our last question will come from D Z R H, Mister Noche Casas.
Opo. Okay, pagbigyan mo na yung dalawa. Isa ba sa inyo dyan o ano? Pareho nakata... Sino ba yun?
Rona Balyaran from Z Libre. Sir, our last question will come from D Z R H, Mister Noche Casas.
Isa ba yun?
Okay, sir, uh, good morning uh, kay uh, General Francisco, sir, and Secretary Abalos and uh, P N P Chief uh, Marbil. Sir, ang itong uh, pagka-aresto kay uh, Mayor, uh, former Mayor uh, Alice, meron po ba itong kinalaman din, sir, sa sa may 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 politika po ba ito na involved din dito, sir?
Ganito lang po yan, ano? Uh, kaya importante sa amin na magpunta ng, sa Indonesia ni Chief. Kamukha na sinabi ko sa inyo kanina, wala kami kasiguraduhan makukuha namin siya, inuulit ko. At ang mabigat noon kung babalik kami rito na hindi namin dala si Alice Guo. Katakot-takot ng kritisismo yan. Ngayon, bakit namin ginawa ito? Dahil ito yung proseso ng ating batas eh, na dapat makuha siya ng kapulisyahan. We were given a time, a very tight time limit. Imagine, alauna ng umaga. Anong oras kami umalis dito? Inahabol namin yung alauna na yun. Mabuti na lang, sinabihan kami ron na dahil nakita nga na persistent kami, inadjust yung time. Inadjust nila hanggang kinahaponan na. Kaya nakagalaw kami ng gusto at yung nga, nagkaroon kami ng meeting doon. Ngayon, yung katanungan mo, bakit ganon? Well, yung nga ang sinasabi namin kay Alice, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Kung ikaw natatakot sa buhay mo, we will provide you all of the security ng kailangan mo. Importante lang, ituro mo ang mga taong malalaking ito. Lahat ng pangalan ibigay mo para magkaroon ng hustisya na rito at matapos na ito. Dahil yun lang ang bagay na talaga magpapaayos sa kanya. Sabi niya, totoo, may proseso tayo rito. Ibigay niya yung mga pangalan at andito ang pulis para proteksyonan siya, ang kanyang buhay. No? Yun ang inassure namin sa kanya.
Sir, reply po dun sa pag-interrogate po sa kanya na magsabi ng totoo.
Well, uh, siguro tanungin niyo siya, no? Tanungin niyo siya. Pero parang na, di, nakita mo naman dun sa picture niya kanina, parang parang she felt relieved eh. Ay, uh, uh, Alice, can you answer that? Uh, oh, wala raw yung, wala raw yung lawyer niya. Let's, uh, ano her uh, human rights, no? Okay. Commitment na sasabihin niya yung ano. Well, uh, yun lang ang sinabi ko, yun ang pinayo ko sa kanya. Huwag siyang matakot, sabihin niya yung totoo, no? Yun lang. At we will take care of her security. Yeah.
Pag pobre, pinapakita mo ka. Pag mayaman, hindi.
Well, eto na lang, ano. Uh, ang basis nitong ating ginawa ay deportation proceeding. No? Totoo lang, napakabigat ng mission namin, ha. Napakabigat nito. Ganun kakomplikado to. Meron pa yung mga swaps na pinag-uusapan na ganyan. Hindi biro ito. Pero ako'y nagpapasalamat muli sa Indonesian government. And by the way, it is right now the seventy-five years of uh, Philippines and Indonesia friendship. No, itong taon na to. Nag-coincide pa at nandun pa si Santo Papa eh. Nasa Indonesia pa ngayon. No? So, ang naging basis nito ay talagang ang deportation lamang. Yun ang pinag-usapan natin. Okay?
Sir, thank you po.
Yes.
Sir, we have one more question from D W I Z, Mister Joel Peleño.
Um, sir, um, natukoy na po ba kung sino po, kung paano po nakalabas at kung mayroon bang taong nasa likod?
Ah, hindi na ho namin, kasi masyadong mabilis eh ang pangyayari. Yung nga, maraming tao kanina, no? At uh, totoo lang, bukod sa kay Chief, sa P N P, ando rin po, ang gusto ko rin pasalamatan, no, ang N B I at ang ating immigration, no? Ah, kamukha na sinabi ko, nagpunta kami ron, di namin alam kung ang dadatnan namin kung kami ay makukuha o hindi, at naging parang masaya lang talaga na nakuha namin. Yun ang pakiramdam kanina na, na at last mission accomplished at maibabalik namin siya sa Pilipinas. Y- yun ang pakiramdam ng team kanina.
Sir, yes sir, pa- pwede po ba kay ah, ah, ex-mayor Guo? Um, kung totoo pong nagbangka sila palabas ng Pilipinas?
Well, uh, eh, uh, ano? Okay, uh, pa, uh, wala kasi siyang assistance of uh, counsel at under the, sana maunawaan ng ating mga kababayan.
Meron tayong tinatawag na Miranda rights, no? Ito yung basta isang tao ay, uh, of course, ay uh, nasasakdal, no? Uh, she has the right to remain silent, pwede manahimik. She has the right to a counsel. Uh, may karapatan ka sa isang abogado. Anything she says will, could be held against her. Lahat na sasabihin niya ay pwedeng gamitin laban sa kanya, et cetera. The basic rights po yan eh. Opo.
But sir, uh, naniniwala po ba kayo na nagbangka sila?
Well, mahirap mag-judge eh, no? Marami posibilidad. At uh, for me, hindi malayo yung sinasabi niyo dahil maluwang ang ating ano, yung ang problema namin, yung pinag-usapan namin sa Indonesia kanina, dahil yung problema nila, kamukha sa atin, maraming isla, ganun din tayo, maraming tubig, no? Kaya o nga pala, bago ko makalimutan, Alice Guo is just one case. Ang nangyari dito, sa ganda ng pag-uusap namin with the Indonesian authorities, mas iigtingan natin ang kooperasyon sa kanila. Dalawang kaso na to, ha, kay Cassandra Ong, no, at saka kay Sheila Guo, ngayon kay Alice. At pinag-usapan namin na like drugs, smuggling, mga fugitives, magtutulungan ng husto ang Indonesia at ang Philippines. And from time to time, mag-uusap, no? Uh, Chief, can you also give light to that, yung pinag-usapan natin with the Indonesians?
Uh, just, yeah, I, I just want to add dun kay, uh, kay, uh, kay Secretary, no? What happened kaya ito na nahuli is because of yung uh, mutual agreement namin, mutual understanding uh, between the Philippines and uh, the Philippine National Police and the um, Indonesian National Police. Kaya kami nag, uh, hinahabol po namin ni Secretary kasi wala naman siyang kaso. Hindi siya, wala siyang kasong, uh, kasong kriminal and it's only contempt. Kaya yung hinahabol namin kasi sabi ng uh, Indonesian National Police, wala sila, wala silang uh, jurisdiction kasi wala naman talagang criminal case. So what happened, hinahabol ko namin and uh, at least kahit na paano napag-usapan sila to, to take care of dun sa ano natin. And uh, kaya nga it, uh, nagkakaproblema kami kasi since walang kaso at nahihirapan na rin yung Indonesian National Police kung paano na i-hold na matagal. At uh, kung sabi mo, uh, I just want to add, no, kaya, kaya nag-smile kanina, in the first place, wala siyang kaso noon the time. During the time, napaalis na kami sa airport at we received yung uh, warrants of arrest coming from the R T C ng dun sa Tarlac. But uh, the rest is uh, it's more of uh, yung babae confiding at uh, us na kung ano talaga nangyari, kung sino yung mga nagkakaroon siya ng death threat, yung mga problema niya. And uh, it so happened na, na Nakuhanan kami ng picture, maybe I don't know kung sino kumuha ng picture, but it's uh, it's more of na ano talaga, uh, natutuwa siya talagang uh, iba talaga, uh, iba yung uh, first time na makita yung secretary natin and me na uh, they feel so comfortable. And I guess ito po yung nangyari sa atin. So, ito po, it's more of yung sabi natin, is cooperation. Ang uh, nangyari po dito, I just want to add, no, ang uh, nangyari kasi dito, it's uh, coming from, uh, kaya nahirapan yung uh, Indonesian National Police because from uh, Indonesia, she went to uh, Malaysia and uh, Singapore. So paikot-ikot. And uh, they took, uh, sabi ko nga, it's uh, really as a God of choice na chance na lang talaga nakuha nila. Ang uh, ano, it's just uh, they took a risk uh, to, they opened uh, one of the the houses na nandun nagtatago siya. Kaya yun po yung nangyari. So tama po yung sinasabi ni, ano, it's really more of a mutual agreement with, between us. Kaya lang nga, sinasabi nga ng uh, Indonesian National Police, we have to go there right away because they have no case. Uh, we cannot uh, hold them for quite a while, more than the twenty-four hours. So po yun, ito po yung, yung nangyari po sa, sa kay dun sa kay Alice Guo.
Uh, idadagdag ko lang, no, uh, lalo na sa mga nakikinig ngayon.
Sir, thank you very much.
Napakahirap na maging pugante ka sa ibang bansa. Tandaan niyo yan. At yun ang pinag-usapan namin sa Indonesia. Bakit? Yung Interpol, yung International Police ng Pilipinas, ng Indonesia, ng Singapore, ng Malaysia, magsasanib pwersa yan. Kung anong nangyari rito ngayon sa Indonesia at Pilipinas, yan ang mangyayari sa, sa lugar na ito. Talaga magtutulungan. Yun po ang napagkasunduan natin lahat. Okay?
Sir, thank you very much. Thank you very much. We have last one question for the media.
Secretary, uh, good morning. Lian Buan from Rappler. Sir, do you confirm that the swap was at least on the table? Was it discussed? Will it be discussed pa further?
Well, actually, uh, yung swap na sinasabi ninyo is it hindi naman masyadong, hindi na pag-usapan eh, no? It was just bypassing lang na sinasabi lang nila na I, I think uh, as far as Indonesia is concerned, it was mentioned that uh, yung death penalty for that person, I think his name is Haas, no? Hindi nila kinukonsider. Pero it was never the basis nitong pagbalik kay Alice, no? Hindi dahil may swap. At I want to make that very clear. It's not because of that. It's because of the deportation. Okay? Yeah.
Sir, Joanna Balyaran from G G Press. Sir, uh, so you're saying, uh, you're saying kanina na you're going to protect Alice. So you're saying po ngayon na um, there are bigger people or syndicate behind her and she's not the leader of the crimes that she...
No, no. Oh, no, teka muna. Do not put words <laughs> into my mouth.
Okay, okay, sir.
Ha?
Just clarifying.
Simple lang ang sinasabi ko. Sinabi ni Alice, natatakot siya sa buhay niya at kaya siya umalis dito sa bansa.
No? Matatakot siya, maski siguro tatakot siya. Ang sabi namin, huwag kang matakot, sabihin mo lahat, at poproteksyonan ka ng pulis ang buhay mo. Ha? Ganun kasimple lang yun. Okay? Ganun lang kasimple yun. Ang importante, malaman natin ang, ang totoo na nangyari rito. No? At ang importante na rin, dahil sa ganyang sitwasyon, magkaroon siya ng comfort na huwag siya matakot. Uh, protektado siya as far as the P N P is concerned.
Okay. Sir, is she a, is she a Chinese spy, sir?
I'm not sure. Uh, <laughs> hindi ko, uh, hindi ko alam. Hindi ko talaga uh, <laughs> alam ko anong nationality niya po. Opo.
Maraming salamat po sa ating mga kasamahan sa media.
Okay?
Maraming salamat po sa ating S M N G P N P and Director C I D G.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.